So ayan, palabas na tayo ng Jollibee. Jollibee. Grabe. Tambak yung one natin. Dala. So balik na tayo ng BGC. Sundo na tayo kay Mrs. Tabo na tayo sa supplier. Nagtagal din tayo ng konti sa supplier kanina kasi ang dami kong pahabol na order na hindi na isama agad. Ayun no. Ano ba yan? Dami niya no. Hanggang likod yan, punong-puno. Pati sa loob, punong-puno. Tayo pang food trip. Jollibee Gaming. So ingat sa mga bumabiyahe and ride safe, ride safe mga boss. God bless. Yung mga customer na nag-order, ayan, kompleto na yung mga order nyo mga boss. PPM natin sila mamaya pag nakabalik na tayo ng Laguna. Para ma-install natin mamaya sa kabukas. So, thank you, thank you. Ayan, excuse lang muna. Ayan mga boss, nandun na tayo. Ginagawa pa yung kalsada. Ayan, si Boss Madam. Ayan. <laughs>
Napakadaming ano ah.
Madaming karga. <laughs> Ayan Jollibee mo.
Ano yan?
Mga video, Diego.
Tapos nakatutok sa akin. Bayaran mo yung ano ko dyan. Mahal ang talent fee ko. Siya.
Buti nga hindi ko in-upload yun nangungutang ka ng 500 eh. <laughs>
<laughs> Tapos yan na video. <laughs> Sinabi mo din.
Ay, hindi, cancel, cancel, cancel. <laughs>
Ayun ka. Hindi mo naman ako pinautang.
Nilibre mo ako ng Starbucks ah.
Bakit?
Nilibre kita ng Jollibee eh.
Hindi na tayo naka-big bike ha.
Kahit na. Multa yun.
<laughs> Pag nilibre ng Jollibee, may Starbucks na kapalit.
Yeah, may Starbucks na kapalit dyan. So ayan, balik na kami ng Santa Rosa.
Mahal ng exchange rate na. Metrobank na pala dito.
Ayan, so thank you, thank you. Ride safe, ingat.
Sakit na ng ulo ko eh.
Ah, pabalik na kami mga boss. Ayan, pa SLEX na SLEX. Southbound. Dito kami C5.
Pakita si Pogi, nasa Rosa.
Airplane.
Lalaki. Ay, kanyang kamanumata. Hindi ko bibigay sa kanya rin. Ang laki-laki na yata ng sila ko. Tagal na kayo dito sa Santa Rosa. Dapat kilala niyo na kung sino yung tao. Kasi tanda ko na ang pinakamatandang puno ng mangga ng Yes. Kahit kailan, hindi ako nalipat sa bahay ng 25. Sa madaling sabi, hindi ako nagka-interes na alamin kung sino ang pinalumpa na yun. Pero tinig ng Batinaw sa kabisera ang pangalan nila. At kung ikaw, sino kaya siya dyan?
Si Pogi, alias Pogi ng Nueva Ecija. Ayan, dito tayo sa SLEX. Panood natin si alias Pogi.
Ayan na, SM na mga boss. SM Santa Rosa. Paambon na. Sana lumakas yung ulan para mawashing itong sasakyan. <laughs> Ang dumi eh.
Buti hindi tayo
Lagi na lang umuulan dito, no? Paghapon.
Tanong nga nung driver namin kanina. Nakamotor kayo sa ulit, ma'am? Hindi po, nag-uulan. Ay, oo, madalas mag-ulan dun sa atin.
Ulan ng ulan, no? Ayun, ulan na naman yan, no? Maambon na. Ito natin Santa Rosa, suki ng kwan dito eh. Suki ng ulan.
Uy.
Okay, persa mga boss. Ay, tindi yun ah. Tindi yan ng technique nun, di boss ah. SM.
Tiyan ko magtatagal doon. Talaga, pura mo yung mga mata mo at baka may mangyari sa bata.
SM.
Para po. Ay. Para po. Ayan na po
Para, may pumapara, pupuntang Tom's World. <laughs>
Hindi pwede, may work.
Ito kasi yung mga enforcer na to, hindi nyo bawalin ng bawalin yung mga pumaparada dyan ng mga jeep, no? Lalo na paghapon, sobrang traffic, pinapabayaan kasi ng mga enforcer.
Nanawa lang silang kakabawa.
No? Tapos, babawalin nila dat. Kung tikitan mo ng tikitan yung mga yan.
Wala, hindi na maano yan.
Oh, ayan na. Pasok na tayo ng Araya. Ayun yung Robinson. Mabait yata nung nabara, ano? Nagbigay eh. Thank you, boss.
Tutuwa na naman si JL.
Alias Pogi.
Di bale, titigil din yan. Si Pogi.
Hindi ko alam.
Alam kong nandito siya. Nasaan?
Pakialam ko.
Alias Pogi Pogi.
Ilabas mo na.
Kung nandito, nakita mo na.
Pilosopo ka pang matanda ka. Isang tanong, isang sagot. Nasaan si Pogi?
Sabi na wala eh!
Matigas talaga ulo mo ah.
Pinumpog ah. <laughs>
Ano? Magsasalita ka na! Patay ka ngayon, matanda ka.
Na, dito na tayo. Bahay na. So, thank you kay Papa God. Safe ang travel.